Good morning po sa inyong lahat, mga kalods. Tayo po ay magluto ng munggo. Yan oh. Ayan. Ang aking sahog, malunggay lang. Ito, gisa lang natin. Ay, maano na pala oh. Oh. Tingnan natin to ng ano, bawang. Oh, gisa natin. Eh, mainit na. Init na siya. Saka sibuyas. Oh, pumula na kagad eh. Mainit na eh. Aray, aray. Alas ka dyan, ano, orange boy. Okay na to. Oh, ayan. Ano natin ano. Ayan, ng kamatis. Mga kalods. Tapos, ano natin to? Munggo na. Munggo. Oh. Oh, mga kalodi, oh. Ayan. Ayan natin luto. Kapag style niya, mga kalodi, oh, para ano, madaling ano, maluto yung ano, yung pati kutsara ilalagay nyo sa munggo. Subukan nyo, mga kalods. Madaling maluto siya. Tapos walang pangsahog, kutsara na lang, mga kalodi. <laughs> Hey, kutsara na lang siya. Oh, maganda no. Maganda yung ano ko no. Kasirola ko oh. Huling-huling. <laughs> Eh. Ayun. Ayun. Kailangan. Kukulo lang yan. Ilalagay natin yung mga sahog na oh. Ito oh. Lagay natin yung mga sahog. Mga gulay-gulay. Ayan oh, alugbati, malunggay. Kalods, kuha tayo ng alugbati. Pangsahog sa munggo. Yun ang kagandahan dito. May panghalo. Yan oh. Dito, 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 dito. Aking cameraman. Ay, eto oh. Eto pala oh. Ayan. Oh. Dito, tingin tayo dito. Ito ang mga aking alaga. Oh. Ano rin sila oh. <laughs> Ayan. Nag-aantay na sila ng makain.
Buti umuwi ka na ano?
Okay na. Wala na yan. Ito, mga kalodi. Ah, ano pa eh. Oh. Ayun. Ito pa. Ayun.
Sana all.
Dagdagan natin ng sabaw mga kalods. Para okay.
Ano, mabilis mabuti yan eh.
Gulay-gulay lang tayo.
Pag walang takip ng wala sa tubig, wala na, bubulok na.
Yan na to mga kalods ng sangkap.
Oh, matulog pa.
Asin. May paminta rin para maanghang.
Naman ako, bumili ako ng sigarilyo.
Yan.
Palak pa yung gate eh.
Oh.
Pre, lagyan mo pa marami sili.
<laughs>
Nakakatang. Walang tao dun, sarado yung gate yun. Meron pumasok.
Ito, lagyan natin pang-anghang, sili. Antayin na natin maluto.
Tawatan para sili.
Ayos na mga kalods.
Ah, tawag para sili. Tawag para sili.
Hingi pala ako ng subscribe sa inyo.
Meron din, may dyan eh.
Sa mga hindi pa nag-subscribe mga kalods ha. Please, tulungan nyo naman ako na mapaangat ang aking YouTube channel. Ayan. And click the notification bell para lagi kayong updated sa aking gagawin video.
Ah, pre.